Para sa pangkaramihan.
Oo, para sa mga mahihirap. Kasi talagang tayo nun, di ba? Yung mga middle class, talagang mga naka-insurance tayo, naka-medical ano tayo talaga na ano eh. Kaya natin bumayad eh. Eh, yung paano yung maliliit na tao na hindi kayang bumayad, yan, philhealth ang inaano nila nun. Oo, dahil ano ng gobyerno yan.
Ngayon, hindi na rin.
Eh, hindi na, lalabas parang ano na yan. Hindi na lang may avail ng mga maliliit na tao.
Nakaka-afford na rin magbayad.
Hmm.
Hindi afford, wala na rin.
Wala na, hindi ka na makakaano ng philhealth. Kasi ano nila yan sa mga kumpanya. Nagkaroon ka ng 20 head employee na sa loob ng isang kumpanya mo, dapat i-allow mo na yan ng kumpanya na sila magbayad lahat.
Katulad dito sa atin,
Dapat kumpanya ngayon, di ba, no?
Oo, dito sa Dubai, gano'n.
na kumpanya nagbabayad, di ba? Sa insurance.
More than 20 heads ang tao mo, more than 10 dito, gano'n, automatic yun.
At least maliliit ng tao na magbayad sa PhilHealth na hindi citizen.
City center siya, no? Di ba nung lumabas yung national ID nila rito, yung Emirates ID na yun? Nagkaroon ng malaking issue din dito yan dahil yung mga ibang kumpanya rito, pinapasagot sa mga empleyado nila.
Oo.
Yung mga empleyado na sila nagbabayad, kinakaltas sa sahod nila.
Ganun pa rin natanggap
Oo, may mga lumabas na ganun dito.
Hanggang ngayon, meron
Pero kung tutuusin talaga yan, sagot ng kumpanya yan.
kumpanya.
Kumpanya. Ang mahirap kasi, 100% increase eh.
Oo.
Eh, hindi naman lahat ng kumpanya dito, eh. Kung maliit na kumpanya lang.
Eh, yun, yung mga ganun, kaya ginagawa nila, minsan nag-happy sila ng employer sa tao, ganun.